Good morning guys, kagigising ko lang. Oh. six forty-five na ng umaga dito sa Europe. At ang aking baby damulag. Katutulog lang. Let's go mag-coffee muna tayo. Oh. six forty-four na. six forty-four na ng umaga. And pinatay ko yun ng aircon, yung heater. Kasi uh, medyo mainit naman na. Hey guys. Oh, antok pa. Ayusin muna natin ating camera. Init na tayo ng coffee. At tayo magkaka. Ah. Hindi ko pa rin guys natatanggal oh, ang ating medyas. <laughs> Ih, ang lamig. Hanggang ngayon guys, sobrang lamig pa rin dito sa Europe. Winter na winter pa rin.
<coughs> Coffee tayo. Coffee time. Coffee muna tayo habang tulog ng ating chikiting kasi mamaya gising na yun. Sobrang, sobrang bilis ng panahon. Kita nyo yung aking, yung aking baby. Mag-ano na siya, magti three months na siya. Parang kailan lang inianak ko siya. Grabe. Maya-maya tapos na ang aking maternity leave. Papasok na ulit sa work. Mahirap lang dito guys, once na after nyo ng maternity leave, kailangan nyo na magtrabaho. Kailangan nyo na iha- ihanap ng nursery yung inyong magiging anak, yung inyong anakis. Dito kasi may nursery. Kaso nga lang, magbabayad kayo per month. Depende sa nursery kung magkano yung babayaran nyo. May nursery kasi dito na English lang. Meron din ditong nursery na Greek English. So, hindi pa ako nakakapag-decide or kami, hindi pa kami nakakapag-decide kung saan namin siya ilalagay. Kung Greek English ba or pure English lang.
Fresh milk guys yung nilalagay namin sa coffee instead of coffee mate. Mas masarap kasi pag fresh. Pwede mo siya inumin na ganito lang, tapos i-microwave mo lang siya. Pwede yun. Ang daming hiring dito sa Europe, you know. Dami nilang hiring. Ito yung favorite ko na sliced bread kasi matamis siya. Sinasawsaw ko lang siya sa kape. Dito tayo. Dito tayo magkakape. Hmm. Sa mga nakakapanood nga pala po ng aking video, um, comment lang po kayo kung gusto natin pag kung gusto niyo pag-usapan nyo about sa agency, kung paano ako nakapunta dito sa Europe, and kung magkano yung salary nila. Kasi yung agency po na napuntahan ko, sure na makakapunta naman kayo dito. Kasi doon po ako sa kanila nag-apply. Marami kasing agency na nang scam lang, or marami ding agency na, na yung namemera po ba. Kasi ako nakaranas na rin ako niyan na agency na namemera sila. As in, namemera talaga sila.
Alam niyo ba guys, dati dito, kakaunti lang yung mga Pilipino dito sa Europe na bansa. Kakaunti lang dati dito yung mga Pilipino. Tapos, may mga makikita kayo na Pilipino pero yung work na dito is D H. Dati, nung first time ko dito, tuwang-tuwa ako makakita ng mga Pinoy, mga ganyan. Mga kalahi natin guys. Tuwang-tuwa ako makakita. Excited ako mag, mag day off during Sunday. Dito guys, once na nag-work kayo as a D H, pag sinabi dito sa kontrata nyo na day off during Sunday, pag day off yun talaga kayo. Or, meron namang mga employer na nakikiusap sa inyo na wag muna kayo mag-day off kasi may, may mga bisita silang darating. Pero babayaran naman kayo nun. Plus yung allowance nyo ng Sunday. Hindi katulad guys sa Middle East na nakalagay sa kontrata nyo, may day off kayo pero hindi kayo palalabasin. Naka-experience na rin kasi ako mag-work sa Middle East. As in, ang hirap. Kasi wala akong day off yung time na yun. Wala akong day off nung nag-work ako sa Middle East. Pero nakalagay sa kontrata ko may day off ako. Tapos, yung oras ng trabaho ko sa Middle East, as in talaga sobra-sobra. Kasi kahit alas dose na ng gabi, gising pa ako gawa ng yung aking alaga, hindi siya natutulog. So doon, once na may alaga ka na bata, iintay mo pang matulog yung alaga mo, saka ka lang pwedeng matulog. Eh dito guys, hindi. Kasi may mga parents dito na iniintindi din naman yung mga anak nila. Kahit may mga katulong sila. At saka may mga employer din dito na eight hours ka lang talaga mag-work sa kanila. After nun, wala ka nang gagawin. Pwede ka na mag- mag-rest, magpahinga. Depende na lang sa'yo kung gusto mo pa magstay ng few hours sa iyong amo para tumulong pa, para mag-intindi, ganyan. Yung iba kasi umaalis pa after work nila. Umaalis, nagpa-part-time sila sa labas.
Ito guys, kung D H ka dito sa bansang Europe, bawal dito ang part-timer. Lalo na kung D H ka. So, syempre, depende na lang yun sa iyong employer kung papayagan ka or hindi. Kung hindi ka man payagan ng iyong employer at gusto mo talaga, huwag mo na lang ipakita or huwag mo na lang ipaalam sa kanila na pa-part-timer ka. Kasi guys, sayang yung part-timer dito. Ang laki kaya guys ng palitan. Ganito ako guys magkape. Yung tinapay, isusulbot mo sa coffee. Ang sarap. <clears throat> Tapos dito guys, nasa may sakit kayo, sa inyong kontrata, may nakalagay na fifteen days every one year. Halimbawa, nagkasakit kayo. Nagkasakit kayo ng five days, pwede nyo gamitin yun. Hindi kayo pipilitin na amo na mag-work. Bawal dito yun, against the law yun, ganun. Meron tayong sick, ah, sick, ano tawag nun? Sick leave, ganyan. Hindi siya katulad sa Middle East na kahit may sakit ka, pilit kang pagtatrabahuhin nila. Dito guys, hindi. Wala pa naman ako guys na nakikilala na gano'n, na may sakit na sila, tas pinilit pa ng amo na mag-work. Wala pa ako nakikilala na, or nakikita na gano'n, or nababalitaan na gano'n. Kagandahan dito guys, meron ka ditong example, naka one year ka na sa kanila, may makukuha ka sa kanila na one month. Parang bonus ba yun? Yung tinatawag na annual leave. One month yun. Makukuha mo yun. Ala, after one year yun. Kada one year. Pwede mo siyang makuha.
twenty-one days yun guys. Or, kung gusto mo naman, <coughs> babayaran ni amo yung twenty-one days mo para hindi ko mo na gami-, hindi mo na kunin yung twenty-one days sa kanila. I mean, babayaran ni amo yun. So, pag binayaran sa'yo ni amo, mag-work ka. Pero yung iba, ginagamit nila for vacation. Dati guys, yung first na employer ko, okay naman siya. English people ba? Galing siyang from U K yung aking amo. Yung babae from U K, tapos yung lalaki from Greek. Dito sa Cyprus. <coughs> Mabait naman sila, wala naman sila, wala naman akong problema. Pero alam niyo yung hindi ko talaga sila magi, ano, hindi ko talaga sila maging ka-close pa. Hindi ko lang alam kung bakit. Kahit anong pilit kong gawin na maging mala-, malapit yung loob ko sa kanila, hindi, parang, parang may something wrong. Alam niyo yun, na kahit anong pilit nyong gawin, ay talagang malayo yung loob mo sa kanila. Either na gumagawa ka ng way para maging malapit sila or maging malapit ako sa kanila, as in ganyan, gumagawa ako ng way. Pero wala, as in, as in malayo talaga yung loob ko sa kanila. As in, hindi ako komportable sa kanila, ganyan. Okay naman yung work, wala naman problema yung work. Kasi bahay lang naman, tsaka yung alaga ko si Henry, yung aso. So, wala naman akong problema dun. Yun nga lang, ang naging problema ko is, hindi ko sila maging ka-close. Malayo yung loob ko sa kanila. Ang hirap guys mag-work ng ganun. Alam niyo ba yun? Na pilit nyong sinusubukan na maging close kayo ng iyong amo or mapalapit yung loob mo sa iyong amo. Kasi kailangan yun sa work para makapag-work ka ng maayos or para ma-enjoy mo siya. Ganyan. Pero yung akin kasi, hindi ko alam kung, kung ganun ba din yung aking amo, ganyan. Kasi kahit anong pilit kong gawin, hindi eh. Talagang malayo talaga yung loob ko sa kanila. Kahit either na wala naman silang ginagawa sa aking masama or mali.
May mga bagay siguro talaga na ganun.
Ah, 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 ah. Ay, nako. Ah, bahala na nga siya. Kulo naman to. Kaya mawawala din yung amoy pag tumagal.
Tapos guys, nung nasa amo ko,
Sana nga.
malimit mag-isa lang ako.
Uuwi na ako sa amin.
Tsaka yung alaga kong aso. Kasi yung amo kong lalaki, nagwo-work siya. Aalis siya ng maaga. Tapos dumadating siya mga five na ng hapon. Tapos yung babae naman, yung amo kong babae, <coughs> nagigising siya ng patanghali na mga alas diyes, mga ganyan. Tapos gagayak na yun, mag-gym na, ganyan, ganyan. Or kung hindi man siya mag-gym, basta aalis siya ng bahay. Yan. Tapos babalik siya mga hapon na din, mga four or three, mga, bago dumating yung asawa niya lalaki. Ganun. So, may dalawa silang anak, pero malalaki na.
Sige, ano?
Lahat, lahat sila malalaki na.
Akala mo magpapatalo ako sa'yo?
Tapos, wala rin sila dito doon sa bahay na, uh, bahay dati na, na uh, pinagtatrabahuhan ko.
Natin, Cole, hindi ba? Wala akong pakialam kahit ano pang sabihin niyo.
Nasa U K sila nag-aaral. Yung isa nag-aaral, tapos yung isa nag-work.
Mabilis kaya ako.
Ganyan. Mga dalaga na sila.
Pero kung ang matatalo ako ngayon, gagawin ko pa rin ang makakaya ko.
So, kaya wala akong problema sa work ko dati.
Uy, Nobita!
Wala akong bata, wala.
Ano ba yung ginagawa mo?
Aso lang talaga.
Ano pa nga ba? Nakikipag-unahan ako sa isang suso. Ah! Natalo ako. Naunahan mo ako. Ang bilis mo naman pala.
Ang sabi nila, masarap din daw ang palaka. Ang daming palaka sa fish pond sa swamp.
Ah!
Diyan si Leo! Diyan si Leo! Diyan si Leo! Dali, dali, dali! Sabihin niyo sa akin! Sabihin niyo sa akin! Sige na! Sabihin niyo na! Hindi niyo ba alam? Hindi niyo ba alam? Sabihin niyo sa akin! Sige na! Sige na naman! Bilis! Bilisin niyo!
Nakita namin si Nobita.
Ah! Napakabagal niyo! Ako na nga lang mag-aalam sa kanya! Sa wakas, nakauwi na rin ako sa bahay.
Hmm? Ano ginagawa mo rito? Bakit hindi ka pa pumasok? Sabi niya, hinihintay niya na magbuksan daw siya ng pinto.
Mukhang pagod yata siya kakalaro. Nobita, baka matapon ang mga to.
Ano ba yan? Kumuha ka ba ng perfume samplers? Patingin nga ako.
Ha?
Ang bango naman pala ng amoy nito.
Huwag po yan.
O bakit?
Kasi po yan ay...
Sabihin mo na kasi, ano ba meron sa pabangong ito?